Ano nga ba ang sekreto ng mga successful na sari-sari stores? Paano nga ba mas magiging mabenta yung mga paninda natin? Number one, kumpleto sa mabentang paninda. Hindi kailangan lahat ng produkto meron ka, pero dapat laging available ang mga madalas bilhin ng customer mo. Number two, abot kayang presyo. Abot kaya dapat ang presyo ng mga paninda mo, pero sapat din para maganda naman ang kita mo. Yung hindi ka lugi, pero hindi rin naman overpriced, lalo na kung mas mura yung benta ng ibang sari-sari store. Number three, malinis at maayos ang tindahan. Kapag malinis, maaliwalas at madaling makita ang tindahan mo, mas gaganahan bumili ang customers. Number four, magalang at mabait na nagtitinda. Kahit pa kompleto ka sa paninda, maganda ang lokasyon mo at malinis ang tindahan mo, kung masungit ka naman, wala ring bibili sa'yo. Kung lagi kang nakasmile, inaalagaan mo yung relationship sa customers at maayos ang customer service mo, siguradong babalik-balikan ka. Ilan lang yan sa maraming diskarte para sumakses ka sa tindahan mo. Ano pa sa tingin nyo yung pwede nating idagdag sa listahan na to? Comment mo sa baba, mag-like at i-share para sama-sama tayong lumago.